Dapat magaspang po ang flooring natin mga kababayan, mas maganda po. Halo natin para sa ating flooring at nandyan na yung tiles. Good morning, good morning mga kababayan, kung tunay. <clears throat> At maulan na araw po ngayon dito sa Bangkal, Matanao, Davao del Sur. Ayan, umuulan po mga kababayan at ito na po yung sign na tag-ulan na po. Ayan. At ayan mga kababayan, pakita natin yung gagawin natin ngayon. Halo natin para sa ating flooring at ito, nakumpleto na din yung mga bakal kasi maagang hinatid yung kulang mga kababayan. At nandyan na yung tiles na gagamitin natin sa flooring, wood design. At nandyan po yung CR bowl. Ayan mga kababayan, at dito tatali na lang at binasa ko ng tubig tulad ng sinabi ko kahapon na kailangan natin itong basahin bago natin yung i-flooring. At saka itong mga bakal mga kababayan, lalagyan natin ito ng papatong po natin ito sa bato. Ganyan. Para umangat po siya. Ayan. Yan po yung ginawa natin mga kababayan. Hindi nyo lang siguro nakikita. Ayan. Hindi po pwede ito nakaplat lang sa buhangin. Kailangan to nakaangat para mapasukan ng halo dito sa ilalim. Ayan, katulad dito. Kasi sa video hindi makikita na nakaangat yung mga rebars natin or yung <clears throat> deform bar. Hindi yan makikita. Kaya explain natin, dagdag na lang po para malalaman ninyo. At itong flooring natin, itong mga lupa na <clears throat> nilagay natin dito, yung una, yung lupa, yung galing sa hukay, at tinamper natin yon. Kinukumpak, ayan o, yan po yung kumpak natin. At tapos binasa, binasa ng tubig, tapos kinumpak na naman ulit. Tapos binasa, na yung kinumpak naman ulit. May ilang ulit itong ano natin, kinumpak or yung <clears throat> tinamper. May ilang ulit at mga ilang linggo din bago ito natapos na nalagyan ng mga lupa bago tayo nag-flooring. Kasi hindi pwede na flooringan agad kasi yung lupa lumubog pa yon, lumubog. At sa napakaganda ng panambak natin na ginagamit dito kasi yung bato-bato, hindi po siya masyadong lumubog, hindi katulad ng lupa lang lahat. May tendency yun na lumubog at yung flooring natin ay masisira. Yun ang cause na magka-crack yung flooring. Yan mga kababayan ha, para magkaintindihan po tayo sa ating mga viewers dyan na Magaling. Magaling sa trabaho. Ayan. Ito po, para dagdag na lang po sa iyong kaalaman na kahit papaano hindi natin pinabayaan yung trabaho natin. At sinusunod natin kung ano yung nararapat. Ayan. At ito na po yung electrician. Nagbabalik. At dito ako mag-uumpisa ngayon na mag-flooring. Sana matapos natin ngayong araw to. Kaso nga napakasama ng panahon. Ayan oh. Umuulan. Ayan. At napakaaga pa dito ngayon. Mga 7 AM pa. Ayan yung buhangin. Babasa po yung mga tagahalo natin. Ayan. Yun po ako magsisimula para madaanan sila dito. Ayan mga kabayan, at simula na po tayo magtrabaho.
At ayan na mga kababayan, natapos na nating na <clears throat> flooringan. At ito mga kababayan, winalis ko po ito. Ang purpose po nito mga kababayan, para pag nag-tiles tayo ay kapit po yung halo natin dito. Kumakapit po kasi magaspang na yung flooring. Winalis ko po ng walis tingting. Ayan. Winalis ko mga kababayan, at yung CR natin ay nakadrop 2 inches ang drop para pag na ano dyan mga kababayan, ligo sila, yung tubig ay hindi pumunta dito sa flooring. Taangat pa ito kasi may tiles pa nga tayo. Bale yung kapal ng ano natin, seating ng tiles is 2 cm po, para kasi ito mga kababayan, walang perpekto na gumagawa kahit na libilan pa natin yan. Ayan oh, may mga tansi. Ayan, kita natin napaka lapit ng mga tansi, at may tansi akong yung tansi na doon, yun ang ginagamit ko pag nandoon ako nag flooring, sinisibog-sibog ko na mga kababayan. Yun po yung Ginagamit ko, pero kahit nandyan yan, ayan oh, kitang kita oh. Parang ano, libilado talaga. Ayan, pantay-pantay po sila, pero hindi natin makukuha ang perfect nito mga kababayan. Kahit sinong mason dyan, sinong ano dyan, mga nakaranas ng ganitong trabaho, ang itong flooring ay hindi talaga natin makayang ma-perfect na walang ano mga kababayan, na walang side na tawag doon. Yung pantay, pantay lahat talaga. May problem, may kunting ano ito mga kababayan. May kunti po itong diferensya, pero kunti lang. May part na mababa at may part din na naging mataas, pero ayan, kahit yung tansi natin, hindi, ano yan, level yan. Pantay-pantay sila. Pero pagdating ng ano, lilibilan natin to ulit para sa tiles, ay mayroon talaga ditong mga nakalubog, ayan. At may naka ano, hanger. Yan mga kababayan, ang sa tiles na lang po, pag nagta-tiles na po ay hindi po pwede yon na magkamali. Dahil yung tiles, kailangan natin level talaga yon mga kababayan. Hindi po pwede yon na hilan, tsamba-tsambahin lang. Kailangan din yung tamang level yon pag layout ng tiles para maganda po ang tiles, kinalalabasan ng tiles. Hindi katulad ng ano, hindi ko na lang kasi may mga installer din ng tiles na parang minadali yung pagtrabaho. Yung iba nakababa, yung isa nakaangat, hindi po pwede yon. Hindi po pwede yon mga kababayan. Kung sa tiles, kailangan pantay-pantay po. Kung may diferensya man, yung mga maliliit lang, huwag yung masakit sa mata. Ayan. At yan mga kababayan, natapos na at ayan, nandito na din. Nandito na yung mga tiles, pero yung tiles ang wala lang po dito. Kasi na-order na sana yung tiles na pang CR, kaso 40 by 40 yon. Nagkamali po. Nagkamali po sa ay yung binilhan natin, nagkamali po ng deliver at pinabalik ko po doon sa may tindahan dahil papalitan po yon ng 60 by 60. Nandito na po yung tiles sa flooring. Ayan. Ito po yung design na napili. Hindi po ako ang nagpili niyan mga kababayan, kundi sila po. Yan po nung inano ni Sir Paul sa akin. Yan. At bali 140 po ito piraso mga kababayan. Ayan. Ito po yung magiging design ng tiles. Wood design. Ayan.
At nandito na din yung lavatory at yung bowl, CR bowl. Ayan. At marami pa tayong gagawin dito mga kababayan. Diyan, kailangan pa natin yung mga nakikita niyo yung mga bakal na yan. Ayan, yan po yung ano yan. Ito po yung magiging kwarto mga kababayan, no? Klaro na po. Ayan, ganyan lang po. 3 meters by 2 meters po. At saka dito po may lababo po dito. Kasi pail po yung lababo dito mga kababayan. Ayan. Pail po yun. At saka ditong kwarto din. Ayan. Itong abang na to para po sa lavatory. At ito po yung pintuan ng magiging CR dito. At saka pintuan naman po ito ng kwarto doon. At yung pintuan dito ng isang kwarto ay dito din. At yan po ang nasa plano mga kababayan na sinusunod ko. Sinusunod ko po yung plano ng bahay sa floor plan at saka sa style ng bubong. Sinusunod ko po yon. At sa mga ano natin, mga kaibigan natin dyan, antay lang po kayo sa kakalabasan ng bahay. At doon kayo magko-comment kung hindi nyo nagustuhan yung bahay. Pero sa sinabi ko, ako po'y sumusunod kung ano man ang nasa plano. Ayan mga kababayan, at hapon na po ngayon. Nya Sabado, sa Lunes na po tayo ulit. Siguro sa Lunes matapos na din yung masintadahan yung CR na yan. At isusunod natin yung pagpalitada dito sa loob. Ayan, palitadahan natin yan. Pagkatapos ng palitada, isusunod naman natin yung double wall. Bago mag double wall, yung nakita nyo yung mga gas-gas-gas-gas na yan, i-retouch natin yan mga kababayan. Ayan, i-retouch natin yan para wala na pong problema. Kailangan natin ipang-retouch yan. Katulad nito, yan, may mga ganito na anong pintura mga kabayan. Hindi natin ano yan, hindi natin talaga maiwasan na magkaganito kasi nga putol na yun ng putol. At ito po ay anong tawag doon, masangit or anong tawag nyo sa Tagalog ng ganyan. Sa aming Bisaya, masangit or mabunggo. Ayan, ito katulad nito. Kailangan natin i-retouch to mga kababayan bago tayo mag-double wall. Ayan, paalala ko lang ha, para wala na mag-comment na hindi maganda. Ayan. At para din maintindihan din ng ating sponsor na hindi tayo nagpapabaya sa ating trabaho kahit walang nagbabantay sa atin. Importante maganda yung trabaho natin mga kababayan para pagtiwalaan po tayo. Huwag po tayong gagawa ng kahit anong masama na hindi magustuhan nila. Kasi kahit hindi man nila alam ay may Panginoong Diyos po na tumingin sa iyo. Kaya sa atin mga tao sa katulad ko, sana po ay magiging ano kayo, tawag doon, loyal sa kanyang mga amo at sa mga ano, kahit sana, kahit ano mga kaibigan, dapat loyal at hindi tayo maging ano mga kababayan, tawag doon, hindi tayo magiging but-buton, yung sa Bisaya pa. Huwag tayong sinungaling, huwag tayong magsinungaling.